Yes, mga buddy, good morning. Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome to my YouTube channel, mga buddy. Kung bago pa lang kayo sa channel ko, subscribe nyo na yan. Button, all, tsaka like, mga buddy. Good morning, good morning, mga buddy. Shout out sa lahat. Ay, sir, buhay naman natin. Sir, balot natin, sir. Ay, di, bago. Asan, sir? Bubukod ko natin.
Wow!
Madam, meron ka?
Wala. Ate ko. Si Ethel, si Ethel.
Kasi na ako.
Kano dito?
20 lang yan, sir. 1, 2,
3. Hindi, ano? Same lang?
Uwi na.
Same lang?
Apa?
May asin ka ba?
Meron, sir. Iwalay ko, sir. Sir, balot natin, sir. Kaya lang, sir, walang sili. Walang sili kasi. Thank you, sir. Thank you, thank you. Ayan, guys, may buena mano tayo, guys. May buena mano na tayo. Let's go! Let's go tayo.
Ito lang po. Thank you.
Opo, patamis naman, 100 na yan, ma'am.
Saan to, kuya?
20 po. Bagong balat. Tapos na tayo. Ilan, ma'am? Isa lang? Ha? Ano dyan, ma'am?
Tamis ba to?
Kasi tamis na pagmamahal ng mister mo. Gusto ko happy ka. Gusto ko laging happy ka. Mabang pala yan. Thank you. Ito, ang pinya natin, guys. Yan na lang, isa na lang, tsaka yan. Ayan, di ba? Oh. Uwian time na naman, guys. At kahit paano, Lord, thank you talaga at nakaubos ako ng pinya ko ngayong araw. Sana araw-araw. Kaya thank you, thank you talaga. Let's go.